Ate, pwede po bang pakuha muna po ako?
Ay, bakit ikaw ang uutang, be? Asa si mama mo?
Sakit na po kasi yung tiyan ni Mama, manganganak na po yata siya.
Ah, manganganak na si mama mo?
Opo, ate.
Si papa mo?
Sa trabaho po, pero tinawagan na ni Mama. Susunod na lang daw po siya sa ospital. Nakalimutan po kasi ni Mama iwanan kami ng pambiling pagkain eh.
Ah, sige, sige. Ano ba kukunin mo? Pangkain nyo na magkakapatid? Oh, sige, bibigyan ko kayo.
Kanton po sana ate yung plain.
Ilan ba?
Tatlo po.
Tatlong kanton? Yung plain lang?
Opo, ate.
Ano pa, be?
Century po ate, yung hindi po maanghang.
Century. Hindi maanghang. Ano pa?
Lang po ate, sasabihin ko na lang po kay Mama pag nakauwi na po siya galing ospital.
Ah, ito lang? Ah, o sige, pag uwi na lang ni mama mo, sabihin mo nangutang ka dito pangkain nyo, ha?
Opo ate, salamat po.
Ah, o sige, sige. Thank you.
Ate, pwede po bang pakuha muna po ako?
Ay, bakit ikaw ang uutang, be? Asa si mama mo?
Sakit na po kasi yung tiyan ni Mama, manganganak na po yata siya.
Ah, manganganak na si mama mo?
Opo ate.
Si papa mo?
Sa trabaho po, pero tinawagan na ni Mama. Susunod na lang daw po siya sa ospital. Nakalimutan po kasi ni Mama iwanan kami ng pambiling pagkain eh.
Ah, sige, sige. Ano ba kukunin mo? Pangkain nyo na magkakapatid? O sige, bibigyan ko kayo.
Kanton po sana ate yung plain.
Ilan ba?
Tatlo po.
Tatlong kanton? Yung plain lang?
Opo ate.
Ano pa, be?
Century po ate, yung hindi po maanghang.
Century. Hindi maanghang. Ano pa?
Lang po ate, sasabihin ko na lang po kay Mama pag nakauwi na po siya galing ospital.
Ah, ito lang? Ah, o sige, pag uwi na lang ni mama mo, sabihin mo nangutang ka dito pangkain nyo, ha?
Opo ate, salamat po.
Ah, o sige, sige. Thank you.